Ito ay sensitibong paksa dahil educational content po ito na maaari makatulong sa lahat ng tao. Naway maging paalala sa lahat at magbigay aral sa lahat ng mga magulang at sa bawat isa sa atin. Sobrang dami naming nakuhang bulate sa binalsamo naming bata. Paano namin nakuha yung mga bulate sa loob ng katawan ng bata? Kusang lumalabas yan sa ilong at sa bibig. At ganyan nga kadami ang lumabas na bulate sa binalsamo kong bata. Paano nga ba nakukuha yung ganyang bulate? At ano yung mga nagiging sintomas at kung papaano ito maiiwasan? Nakukuha yung ganitong mga bulate dahil sa maruming kapaligiran. Hahawak sa mga maruruming bagay, sabihin natin sa lupa yan dahil alam naman natin naglalaro yung mga bata sa lupa talaga o sa semento, di ba? Sa mga contaminated food, tubig, lupa. Kaya kapag yun ang nahawakan ng bata at naisubo na sa bibig, doon na magkakaroon ng pagsimula ng pagkakaroon ng bulate. Na dapat pala, simula ng first birthday ng baby, ay kailangan ng purgahin ng isang bata. Twice a year or every six months. Ano yung mga sintomas? Number one, pagpayat, pagsakit ng tiyan at paglaki ng tiyan, pamumutla, pagsusuka, diarrhea o pagdudumi. Nagkakaroon din sila ng pagdurugo sa dumi, panghihina ng katawan, pangangati ng puwet. Ikaw na magulang, kung nakikita mo na yung mga sintomas na yan, huwag sana nating ipagwalang bahala. Kumonsulta tayo agad sa doktor para malunasan at para hindi na maghirap yung bata.